Pulis sa Pasay City na nakabaril at nakapatay sa kapatid ng kanyang kinakasama, sumuko sa otoridad. Si Bian Manalo sa detalye. Kusang loob na sumuko sa mga pulis ang lalaking ito sa mamatid Banlik Road, Laguna, kahapon ng umaga. Nakilala ang lalaki na si Police Sergeant Ruel La Cuesta, 45 taong gulang, na sospek sa pamamaril sa Barangay 190, Pasay City, alauna ng madaling araw kahapon kinilala mga biktima na si Ramon Teves, 33 taong gulang, at ang kapatid nitong si Given Teves, 41 taong gulang. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, nagkaroon umano ng hindi pagkakaunawaan ang sospek at ang kinakasama nito na si Given na nauwi sa sakitan. Dahil dito, humingi na ng saklolo sa mga opisyal ng barangay ang biktima. Nagkaroon po sila ng heated argument na pagdating sa sa kanilang relasyon eh tung ayon sa babae uh, nagkikipaghiwalay na po itong biktima natin uh, itong lalaki hindi po niya matanggap na nagkikipaghiwalay na dahil sa pag-aaway nila uh, nagkaroon na sila ng uh, nagpambuno na sila sa loob ng bahay kaya nagpatawag na ito ng responde itong babae Sinubukan umanong awatin ni Ramon ang dalawa pero nabaril ito ni La sa dibdib. Naisugod pa sa ospital si Ramon pero idineklara rin dead on arrival. Pagdating po ng mga barangay tanod natin, uh, nag, ano na, nag escalate na yung gulo nila kasi parang nagalit lalo yung lalaki. Bakit may mga barangay tanods na nagresponde? So, then and then, binaril na na yung uh, Kapatid nung uh, biktima din natin. So yung biktima natin binaril pero hindi po siya natamaan. Isinuko rin nila ang kanyang service firearm at mga bala ng baril. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso kabilang na ang murder. BN Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.